Welcome back na naman dito sa akin channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Itoy simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ayaw niyo pong kalimutang i-like, i-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Nanlalamig na ba sa iyo ang partner mo? Hindi ka naman ba niya namimiss? Dahil sa lahat ng oras, din makalang niya. At halos ay hindi na kayo nag-uusap na dalawa dahil hindi ka na niya tinatawagan pa. Gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman niya sa iyo at ikaw ay mamimiss niya ng husto? At gusto mo rin ba na siya ay maging atat at sabik sa iyo kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo. Ito'y napaka-simple at napaka-epektibong ritual. Basta palagi ang talagang buo ang loob at buo ang tiwala niyo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga ay pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. Una, umupo ka lang saglit, mag-focus ka, mag-concentrate, pakaisipin mo ang target, isipin mo siya ng maigi at ipikit ang mga mata mo at pagkatapos ay banggitin mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelido, ikaw ay maging atat na atat at sabik na sabik sa akin bawat oras. Sambitin mo lamang ito ng paulit-ulit. At pwede ka pa magdagdag ng hiling kung gusto mo. At natapos na po natin ang ritual. Pagkatapos ng ritual na ito, naku, mamangha ka talaga sa maging resulta nito. Basta palagi ang talagang magtiwala. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto sa kahit na anong oras na gusto mo. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless.